Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador.
Historiador
Filipino.
Masyado nang halata ang China ngayon sa plano nilang pagpapalawak ng kanilang mga military bases pati na sa pinag-aagawang teritoryo sa Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc kung tawagin sa atin sa Pilipinas. Ayon sa ulat, pinaglulunsad ng Beijing ang pagtatag ng isang pambansang nature reserve sa Scarborough Shoal. Ito ay tinatawag nilang Huangyan Island National Nature Reserve. Layunin umano nito ang pangangalaga sa mga coral reef ecosystem, pagpapanatili ng biodiversity, stability at sustainability ng natural na ecosystem sa shoal. Saklaw na inilaan para sa reserve ay umabot ng 3,523.67 hectares. Inatasan din ng State Council ng China na palakasin ang pagpapatupad ng batas laban sa anumang illegal at irregular activities sa loob ng nature reserve. Noon pa man ay kilala na sa deception ng China, kaya maraming dahilan kung bakit hindi tinatanggap ng Pilipinas ang hakbang na ito. Ayon sa DFA, ang Scarborough Shoal na lokal na kilala bilang Bajo de Masinloc ay matagal nang bahagi ng teritoryo ng Pilipinas. Sinasabing nilalabag nito ang United Nations Convention of the Law of the Sea o UNCLOS noong 1982, pati na ang 2016 arbitral ruling sa The Hague na nagpabor sa Pilipinas sa maraming isyu sa South China Sea, kabilang ang karapatan ng mga mangingisda sa Scarborough Shoal. Ayon sa mga opisyal tulad ni National Security Advisor Eduardo Año, ang plano ay hindi lamang pangangalaga sa kalikasan, kundi isang paraan para palalimin ang kontrol ng China sa shoal. May mga pangamba na ang nature reserve ay maaaring maging daan para sa isang militarisasyon, pagbabawal sa pag-akses ng mga mangingisdang Pinoy o paglagay ng istruktura sa hinaharap. Nangangamba ang mga Pilipinong mangingisda na lalo silang mahihigpitan, maabala o mapipigilan sa kanilang tradisyonal na pinagkukuhanan ng isda. May mga kaso ng harassment o pagkakaharang ng mga bangka ng Pilipinas ng mga Coast Guard ng China kahit sila'y nasa loob ng teritoryo ng Pilipinas. Bagamat may desisyon ng Arbitral Tribunal noong 2016 na nagpabor sa Pilipinas sa maraming isyu, pero hindi ito kinikilala ng China. Sa oras na magpabaya ang Pilipinas at matuloy ang plano ng China, paniguradong malaki ang magiging negatibong epekto nito sa ating bansa. Maaaring magkaroon ng restriksyon o pagbabawal sa pagpasok ng mga bangka sa Pilipinas sa loob ng nature reserve, lalo na kung ituturing ng China na sila'y lumalabag sa zoning o regulasyon ng nasabing reserve. Ito'y magreresulta sa kahirapan para sa mga mangingisda na umaasa sa lugar bilang pinagkukuhanan ng kanilang panghanap buhay.
Maaaring mas mapalakas ng China ang de facto control nila sa shoal, hindi lang sa pisikal na kontrol, kundi sa regulasyon, enforcement at pamamahala. Ang nature reserve ay maaaring gamitin bilang legal na paraan para gawing lehitimo ang kontrol, halimbawa sa pamamagitan ng batas panloob ng China o domestic law na inilalapat nila sa lugar. Maaaring tumaas ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China, pati na rin sa mga bansang kaalyado ng Pilipinas. Posibleng magdulot ito ng diplomatic na protesta, panawagan sa international na komunidad at posibleng pagsasampa ng kaso sa mga international tribunals o forums. Posibleng gamitin ng China ang panununtunang reserve bilang dahilan para palakasin ang Coast Guard o militar nilang presensya sa lugar. Posible ring magkaroon ng mga infrastruktura o mga pasilidad na may dual use, kagaya ng pangsibilyan at militar sa hinaharap. Kahit na sinasabi sa simula na ito'y para lamang sa pangangalaga ng kalikasan, mukhang mahirap talagang paniwalaan ang sinasabi ng China na ito'y para lamang sa pangangalaga ng kalikasan. Kung may mga negatibong epekto ay meron namang positibo, pero yan ay kung magiging bukas ang China sa transparent na pamamahala kasama ang pakikipag-usap sa Pilipinas. Maaaring magkaroon ng programa para sa proteksyon ng coral reefs kung saan kalikasan ang makikinabang. Maaaring magkaroon ng kooperasyon sa pangangalaga ng marine environment, scientific studies at sustainable fisheries kung magkakaroon ng pinagkakasunduang regulasyon. Pero base sa mga aksyon ng China sa Pilipinas ay mukhang malabo itong mangyari. Kaya ang pagsuway ng Pilipinas sa plano ng China ay dahil sa kombinasyon ng legal, ekonomiko, seguridad at moral na dahilan, hindi lang para sa pansariling interes ng bansa, kundi para rin sa karapatan ng mga mangingisda at sa integridad ng soberenya. Ikaw, payag ka bang hayaan na lang natin na sundin ang kung anumang plano ng China sa Scarborough Shoal?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po, hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.